If A I is plagiarism, then we are all plagiarists. Galing yan sa isang YouTube creator na si Ask Leo. YouTube videos, TikTok videos, Twitter avatars, Facebook pages, at padami pa ng padami ang mga content na A I ang gumawa. So ang tanong, ang paggamit ba ng A I ay plagiarism lang o inspiration? Abangan nyo mamaya kung ano sasabihin ni ChatGPT tungkol dito. Every week, meron tayong dalawang tanong. Ang tawag ko dito, The Duality of My Human Experience. Like and comment down below kung magustuhan nyo tong video na to. Ano pang hinihintay natin? Let's go! So medyo complicated ang thumbnail natin sa linggong to, guys. Sa left side, isang meme ni Mister Bean na nangongopya daw siya. So tinatak tinakpan ko lang yung mukha niya ni Mister Bean ng logo naman ng ChatGPT. Tapos, yung kinokopyahan niya, tinakpan ko naman ng mukha ni Leonardo da Vinci. So, pinipintura niya daw yung Mona Lisa. So, pinapakita niyang meme na yan ay ang pag-plagiarize daw ng ChatGPT sa mga works of art. Diba? So, mga konti, may sasabihin si ChatGPT tungkol dyan. Dito muna naman tayo sa right side ng thumbnail natin. Medyo mas simple. Simple lang talaga siya. Kasi SpongeBob lang siya na may hawak na rainbow, di ba? Tapos, para mas simple pa, mas maging simple, may inspiration pa na word. So, nire-represent ni SpongeBob ay ang side ng ang paggamit daw ng A I